Senador Ronald Bato de la Rosa sa umano'y pagiging oportunista ng ilang mga kongresista na bumubusisi sa war on. Dismayado si Senador Ronald Bato de la Rosa sa umano'y pagiging oportunista ng ilang mga kongresista na bumubusisi sa war on drugs ng Duterte administration. Ikinalungkot ni De La Rosa ang mabilis na pagbaliktad o pagiging balimbing ng mga dating supporter at tagapagtanggol ni dating Pangulong Duterte. Si Mean Corvera sa balitang yan.
Tinawag na oportunista ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang ilang kongresista na nag-iimbestiga sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Kung dati raw pinupuri ang kampanya laban sa illegal na droga, ngayon bumaligtad na.
For those who are so fast in changing their stand, in changing their views, and changing their everything, all I can say is that these people are so opportunistic. They forget their principles. Mas pinaprioritize nila yung opportunity. Whatever that opportunity is, sila lang nakakaalam.
Nauna nang bumuo ng Quadcom ang Kamara para mag-imbestiga sa isyu ng umano'y extrajudicial killings, war on drugs at isyu ng POGO. Sabi ni De La Rosa, nakakalungkot na ang bilis magbago ng mga mambabatas na dati ring supporters at tagapagtanggol ni dating Pangulong Duterte.
Nakakalungkot isipin talaga. Kung gano'n sila kabilis noon, they are singing hallelujah to us for thank you for the drug war, thank you for the peace and order, thank you for the tranquility, thank you for keeping the streets safe from the drug menace. Thank you and thank you, bow and bow. Eh ngayon, you are the villain. Bakit kayo nag-conduct ng war on drugs? Bakit niyo ginawa yan? Mali yung ginawa ninyo. Oh, ganun kabilis magbago ang tao. Ganun kabilis.
Aminado si De La Rosa na masama ang kanyang loob dahil tila nagtaksil rin ang mga opisyal ng gobyerno para magbigay ng mga impormasyon sa mga dayuhan at tinalikuran na ang mga pulis na nagbuwis ng buhay para lumaban sa mga drug lords at iba pang nasa likod ng drug operations.
So sad, so sad for me. So sad talaga na gano'n ang nangyari. Just because of politics, gano'n na lang yung ating pagtingin sa ating kapwa Pilipino na nagbuwis ng buhay para sa ating inang bayan. Gaganunin na lang natin. Ipagkakanulo na lang natin sa mga foreigner. Ipagkakanulo lang natin sa mga dayuhan yung ating mga kababayan na for Buong buhay nila ay dinedicate nila sa ating inang bayan.
Iginiit naman ng senador na paulit-ulit na ang pagdinig sa isyu ng extrajudicial killings kaya nakapagtatakang muli itong binuhay ng Kamara. Malinaw umanong hindi patas sa investigasyon dahil kung gusto ng patas na pagdinig, sana ipinatawag din ang mga opisyal ng gobyerno na nagsagawa ng operasyon noon gaya ng ginagawa nila sa Senado.
Kung gusto nila ng fair na investigation, they should have contacted also the government side at saka kami mismo na gusto nila maging akusado. Kinontak sana nila kami pero wala man ginawang contact na ginawa. So, paano sila magka-come up with a fair investigation kung fair and objective investigation kung hindi nila kinontak yung mga pulis, yung mga allegedly involved sa sabi nilang EJK? Wala man tayong narinig na ganon.
May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Why would we allow that to happen? Paano kung hindi na sila aalis? Hindi talaga namin sila i-allow na hindi kami mag-consent na papasok yung 1,000. Grabe naman, 1,000. Oo. Ano ba si Pastor? Terorista? Oo. Na kailangan mo ng 1,000, 1,500 na katao.
Hindi terorista kaya hindi kailangan ng sandamakmak na mga pulis. Ito ang mariing tugon ng kampo ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC sa hirit na inspeksyon ng Davao Police sa kanilang compound sa Buhangin, Davao City para hanapin at hulihin ang puganteng si Apollo Quiboloy. Kamakailan, sinabi ni Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III na may impormasyon silang nagtatago lang sa loob ng 30 ektaryang compound si Quiboloy.
Papasukin nyo kami at ipapahanap ko si Mr. Quiboloy dyan sa loob. Sige, mga tao ko naka-uniforme ng ganitong patrol shirt, unarmed. Pagbigyan nyo, hanapin natin si Mr. Quiboloy dyan kung ayaw nyong ibigay ng kusa at dinideny nyo. Because ako'y naniniwala na nandyan sa loob.
Ayon sa abogado ng KOJC na si Attorney Israelito Torreon, maituturing itong harassment kaya hindi nila ito papayagan. Iginiit rin ni Attorney Torreon na hindi maaaring piliting sumuko ang kanyang kliyente sa kabila ng panawagan ng pulisya at iba pang opisyal ng pamahalaan.
I can't require my clients to surrender. Who am I? I am just a glorified agent. I am a lawyer. And under the rules, I am mandated to protect their rights. It's not within our description of job responsibility to require our clients to surrender. Hindi naman aming desisyon yun eh.
Una nang hinimok ng PNP at ng Department of the Interior and Local Government ang KOJC na isuko na lang ang kanilang lider. May ipinakalat na ring wanted posters at nag-alok pa ng 10 milyong pabuya para sa ikahuhuli ni Quiboloy. Samantala, plano naman ng KOJC na maghain ng reklamong libel laban sa dati nilang miyembro na si Arlene Stone. Kaugnay ito ng alegasyong namimigay umano ng suhol si Quiboloy sa ilang public official, kabilang na si NBI 11 Regional Director Attorney Arcelito Albao.
We are contemplating of filing libel charges against her because she was insinuating that my client is also corrupt, that we are giving payouts to certain public officials, which is certainly not true.
Una nang iginiit ni Albao na imposible ang paratang ni Stone dahil wala na ito sa Pilipinas nang maitalaga siya sa NBI Region 11 noong 2022. Itinanggi rin nitong may nakukuha siyang pabor mula kay Quiboloy at sa KOJC, bagay na sinang-ayunan ni Attorney Torreon.
So it is very unfair for this Miss White to accuse Attorney Archie Albao that he is in effect corrupt, that or that he is receiving payouts. I was even ashamed. I did not give anything to Attorney Archie Albao.
Itinanggi rin ni Attorney Torreon ang alegasyong scripted ang inspeksyon ng NBI sa KOJC compound noong August 9.
It was staged. I don't think so. There was a real search that was conducted.
Si Quiboloy at apat pa nitong kasamahan ay nahaharap sa warrant of arrest dahil sa kasong sexual abuse at qualified human trafficking. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.